Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mga kautak. Ini in taymanghud niyu hi Adzmi Adain. Ngayon araw po, may update po tayo tungkol sa unique project natin. Ito ay Tausug Barung. Ito po siya, mga kautak. 16 inches blade din po yan, mga kautak. Pero yung handle niya po ay ang design, dragon handle po, mga kautak. Yan po, mga kautak. Ang ginamit namin kahoy po ay bunti wood na dilaw. Kasi yung bunti may dalawang klase. Yung isa yung salakani na pula siya. Ito po ay <clears throat> dilaw na bunti. Malapit sa ugat niya. Yan po. Dragon. Yung tawag sa amin ng dragon pag sa Tausug ay naka. Naka po. Naka handle. Kung sa mga Maguindanao, naga yung tawag nila. Sa amin naman ay naka. Yan po, mga kautak. Ang naka handle natin or dragon head handle. Ang kanyang may kaskas na pamo, tapos yung heart niya or punto ay silver po yan. Nayari sa old coins na kasanayan natin na ginagamit po, mga kautak. Ito po ay pang-apat na project na natin. Ito po yung huli na ginawa natin. Yung una, ipakita ko din po sa inyo. Pula po yung ano niya, yung bunti niya. <clears throat> Kaya po, please always follow my page. Maraming maraming salamat sa naka-follow na. Yung hindi pa naka-follow, please follow po. At sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share po, mga kautak. Tapos ito po ang kanyang scabbard. Ayan. Yung scabbard niya, iniba namin yung design na parang common na scabbard ng barong para, tapos kung titingnan nyo, para ring isang liig ng isang dragon. <clears throat> Ayan po. May parang scare siya na kaliskis. Tapos ito po ay nito po yan. Tapos ito po yung dulo ng scabbard natin, yan. Parang buntot siya ng dragon, pero naka-MOP po yan. MOP po yan. MOP po ito, sir. Mga kautak. Ito, pero ito lang yung kahoy natin na kinulayan lang natin ng pintura na dilaw para mag-match sa ano. Ito, MOP din. Ayan po, mga kautak.
Narra wood po ito ang gamit natin sa scabbard natin, narang dilaw. Ayan po. Kung may mga interesado po, PM lang po kayo, mga kautak. Yan, MOP po yan. Pasok natin yung blade sa scabbard. Yan po siya, mga kautak. Kikita niyo po talaga. Tapos yung nga pala, shout out sa nag-order nito. Maraming maraming salamat po, sir. Uulitin po, maraming salamat sa palaging pagtiwala po sa amin. Ayan. Ulitin ko po, please always follow my page para update po kayo sa ating mga ilalabas na authentic blade sa Tausug blade. At ito po naman yung mini kalis ay binigay namin sa may-ari ng barong na ito na souvenir items po para sa kanya. Functional po ito. Yan, yung materials niya tulad din sa mga malalaking kalis. Ito po ang sinasabi namin na bunti pula, yung handle ng mini kalis. Tapos yung punto niya po ay silver din, pati asang-asang. Yan. Di po lang po siya maliit, functional po yan, mga kautak. May haba lang po ito, 4 inches blade din po yung ano ng blade ng kalis natin, mga kautak. Tapos simple lang yung scabbard. Mahogany wood po ito. Yan, nilagyan ko lang ng pangalan na SULU UTAK Shop. Yan. Sige po. Maraming maraming salamat po, mga kautak. Magsukul kaniyu katan sa palaging pagsuporta sa aming mga local Tausug pandayan. Yan.